Ito yung lagi niyong tandaan ha. Kapag nakakaramdam kayo na laging galit sa inyo o ayaw sa inyo ng mga tao na nakapaligid sa iyo, bigyan niyo sila ng karapatan para magalit sa inyo. Bigyan niyo sila ng kalayaan para husgahan ang pagkatao mo. Huwag mong pilitin na gustuhin ka nila dahil may mga tao talaga na malungkot ang buhay nila kaya naaapektuhan ka sa nararamdaman nila. Kaya piliin niyo pa rin magkaroon ng peace of mind. Pinaramdam nila sa inyo yon kasi nga ayaw nila sa inyo. Kaya huwag mo nang ipagpilitan ang sarili mo sa mga taong toxic na nakapaligid sa inyo. Magpasalamat ka nga dahil pinaramdam nila sa inyo ang ganong klaseng pakiramdam. Kaya pakinggan mo lang kung nagagalit sila. Hayaan nyo lang na magalit sila. Hayaan nyo lang na husgahan nila kayo. Ang importante, kilala mo ang sarili mo at nagpapakatotoo ka mismo. Kasi may rason lang sila para magalit sa'yo. Malungkot lang siguro ang buhay nila. Siguro hindi pa nila nahanap kung ano yung tunay na nagpapasaya sa kanila. Baka hindi pa sila kontento sa buhay na kung anong meron sila. Kaya lagi niyong tandaan, hayaan nyo lang yung mga tao na ayaw sa inyo. Umiwas kayo sa mga tao na toxic na nakapaligid sa inyo. Distansya na para magkaroon ka ng peace of mind. Amping!
Two thousand years later.
Alam mo, simple lang naman ang buhay. Kapag ayaw nila sa'yo, hayaan mo. Kapag sinisiraan ka, hayaan mo lang. Kapag hinuhusgahan ka, hayaan mo. Doon ka sa taong gusto ka at tanggap ka. Maging proud ka sa sarili mo, kung sino ka, at kung anong meron ka. Huwag mo na lang iisipin ang sasabihin ng ibang tao. Dahil mas kilala mo ang sarili mo kaysa sa mata ng mga taong mapanghusga. Di ba nga, sabi ng iba, kung mabait ka sa ibang tao, huwag kang umasa na magiging mabait din silang lahat sa'yo. Dahil katulad ng mga daliri natin sa kamay, hindi pantay dahil ang bawat tao sa mundo may iba't ibang ugali.